Sa ikatlong araw ng uh, ASEAN Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, isa sa mga napag-usapan ang tinatawag na Sendai Framework for Disaster Risk Reduction. Ito'y isang kasunduan sa pagitan ng mga bansa para maibsan ang epekto ng kalamidad, mailatag ang tamang pagtugon at patatagin ang kakayahan ng mga apektado ng sakuna. Ang detalye sa report ni Benji Durango.
Taong twenty fifteen ang i-adapt ang Sendai Framework for Disaster Risk Reduction. Ito ay isang global agreement ng mga bansa para mabawasan ang epekto ng mga sakuna. Sa tao at ari-arian nakatutok ang apat na key priorities ng Sendai Framework na dapat ma-identify ng mga bansang kasali rito. Ang pag-identify ng mga sakuna, tamang paggugobyerno, pagpapatatag ng kakayahan at paghahanda. Bukod pa sa pitong global targets para masabing disaster resilient ang isang bansa, ang pagbabawas ng masamang epekto ng sakuna sa tao, infrastructure, awareness sa delubyo, international cooperation, implementasyon ng disaster risk management at pagpapatatag ng community. Makatlong beses nang nagsagawa ng convention ng U N D R R ngayong taon. Dito ito ginawa sa Pilipinas bilang kauna-unahang regional platform buhat ng i-adapt ang political declaration ng Sendai Framework Midterm Review.
We have many different uh, uh, situations that uh, come and uh, impact the way that when a disaster happens, we, uh, how we can uh, build resilience or how we can recover. We as a sector need to have more conversations like this to create more spaces where diverse uh, voices can be heard.
Bilang bahagi ng Asia-Pacific region na madalas masalanta ng dilubyo tulad ng lindol, bagyo at pagputok ng bulkan, itinuturing ang Pilipinas na watchtower ng disaster risk reduction. Makasaysayan na sa Pilipinas ginawa ang convention dahil dito paplantsahin ang implementasyon, policy dialogue, knowledge sharing, advocacy at mobilization. Ito ang kauna-unahang regional convention. dalawampu't isang town hall discussions ang ginawa sa P I C C. Isa sa naging pagtalakay ang gender equality. Hinimay-hinimay ang mga problema at solusyon na kinakaharap ng mga kababaihan sa tuwing may sakuna. Bukod sa dapat na masiguro ang kanilang kaligtasan, dapat ding harapin ang kanilang mga challenges bago, habang at pagkatapos ng sakuna. Dito pumapasok ang Sendai Gender Action Plan. Proactive na paggugobyerno ang isa sa nakikitang solusyon.
Our country remains predominantly anchored on reactive disaster response, increasing the dependence on relief goods and provisionary assistance. As a result, the economic mobility and sustainable development are sacrificed.
Halimbawa, kapag may evacuations, kailangan masiguro na magiging gender responsive ang disaster risk reduction efforts. Magandang ideya, pero bago pa lang ito para sa atin.
We don't necessarily know yet how to be gender responsive in terms of to be, to be really gender responsive.
Sa Asia-Pacific Nations, bansang Fiji ang may malinaw na gender inclusivity pagdating sa disaster response. May limang paraan kung bakit gender sensitive ang disaster risk reduction ng bansang Fiji na pwede raw gayahin sa bansa. Hindi pa man ito na-adapt ng Pilipinas, pero hindi ito malabong mangyari.
We focus on ensuring that everyone, especially the most vulnerable, experience equitable safety and dignity before, during, and even after disasters.
Benji Durango, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.